Ano ba yun, nag-update ka ba? Ano?
So, hi guys. Si Jenny in the battle. O, siya yung kasama ko sa break ko. O, diba? O, sinong may sabi na pag nasa abroad, masarap ang ulam lagi? O, ano ulam namin ngayon? Lagi na lang kaming nagtsatsaga dito kung sa atin pa putlong.
Sino kasama mo dyan?
O, diba? Lagi na lang kami putlong, ha? Putlong. O, diba? Dahil wala kaming pera, hiningi ko to ketchup sa chicken. O. Ang tawag dito?
Mm.
Chicken ketchup. So, andito kami sa food court. So, ayan. Dito kami nakain. Baon-baon lang. Uy, ayun pala si Kuruma. Si Kuruma Hadja. O, diba si Kuruma Hadja? Nagsusolo rin pala. So, ayun na guys, kakain lang kami. Tara, join kayo sa amin.